Yes, panoorin po natin ang video na ito.
Ito.
Ito, makinig na tayo. Eh, mamaya explain na lang natin. Ito po yung form na ito para ito sa kinakalap ng ating mahal na congressman na signature campaign. Para saan po yung signature campaign? Para po sa pag-amyenda o sa pagbabago ng nineteen eighty-seven Constitution. Ito, para po gusto nila itong mabago. Kasi, di ba, marami na yung mga dati pang batas na hindi naman po naaangkop na sa panahon ngayon. So, ito po, kung sakali po ito napapabor po sa atin, marami po tayong uh, makakalap si Congressman dito, magkaroon po tayo ng charter change. Malaking tulong po ito sa atin. Bakit? Di ba po binibigyan tayo ni Congressman ng A I C S? Di ba po binibigyan tayo ni Congressman ng TUPAD? Ang A I C S po ba at TUPAD batas ngayon? Wala pong batas, di ba? Kung ito po magkaroon ng pagbabago, gagawain na pong batas ang A I C S at TUPAD. Hindi lang po kayo, hindi lang po tayo makikinabang. Lahat na po ng mga kamag-anak natin at buong Pilipinas po. Di ba po laking tulong giginhawa tayo? Meron tayong laging ayuda. Meron laking tulong po sa atin, di ba? O, kaya po, ito po, bilang po mga leaders po ng ating congressman, kung kayo po pipirma po dito, meron pong pakonsuelo ang ating mahal na congressman.
Bakit naman kayo kayo magpirma? Ay, maayos naman.
Opo. Ito po, nanay, meron pong pakonsuelo sa atin ang mahal na congressman. Bibigyan po tayo ng A I C S. O, di ba? Yun. Ito po yun.
Grabe.
Ah, malinaw po ah, ang video na ito ay napaka-iskandaloso.
Sakit. Napakasakit.
Napakasakit.
Grabe yung trato sa mahihirap.
Una, yes, mga mahihirap po ito na nag, hindi nagpakilala to ma'am, pero the, ah, ang pakilala dito ma'am ay Quezon City Urban Poor Coordinating Council.
Sino muna yon, Eric? Sino yon? Pero anong anong N G O yan? N G O ba? Is that, I'm, I'm just curious, ha? Is that C P P?
No, N G O affiliated or accredited sa Quezon City Hall.
No? Okay.
So, i-check natin sila kung itong video na ito ay galing sa pagpupulong na ito. Tatlong bagay nakita namin ni Ma'am Lorraine, ni Brother Franco at sa Laban Kasamang Bayan. Number one, sinabi niya, di ba tinutulungan tayo ni Congressman ng Tupad at A I C S? Excuse me ha. Ang totoo pa, oh, binibigyan kayo.
Binibigyan kayo.
Ang Tupad at A I C S po ay Executive Program for Assistance to Indigents, mga mahihirap. At hindi po yan kay Congressman na programa. Programa yan ng gobyerno na sinimulan pa sa panahon pa ni Rodrigo Duterte. Ang A I C S before pa nga kay Digong, nandyan na yan eh. Alam niya ni Ma'am Lorraine kasi nag-D S W D Undersecretary siya doon. So hindi po totoo.
Assistant Secretary.
Ah, Assistant Secretary. Hindi totoo po na ito ay mga uh, programa ng kongresista, isinasakay at sinasakyan ito ng kong- mga congressman.
Yeah.
Mali po ang sinasabi na ang A I C S at TUPAD ay magiging permanenteng batas sa pagbabago ng konstitusyon. Isang malaking panloloko at kasinungalingan yan. Kaya we're calling on the Department of Labor Secretary, Secretary Ben Laguesma, at kay Secretary uh, Rex Gatchalian ng D S W D, please, mga Cabinet Secretary sa D S W D at DOLE, magpaliwanag po kayo dito. Are you involved? Are you in consent? Are you cavorting? Are you also uh, in operations with this kind of anomalous, spurious, and questionable and dubious, nakakaduda na mga maniobra gamit po ang entry point ng A I C S at TUPAD? Ito po ay mga programa para sa mga mahirap, subalit ginagamit na tungtungan para sa panluloko, kasinungalingan at mga manip- manipulasyon sa charter change na alam natin na ay pakana ng mga politiko sa Kongreso. Sinabi na ng nagsasalita kanina. Pangalawa na nakita namin dito, malinaw po na ito ay isang nationwide grand scale. Kasi similarly, ganito din ang sinasabi sa Albay, sa Sorsogon, sa Iloilo, at pati na rin po sa Davao. At ang sinasabi nila, kailangan na nating pigilan ang mga nagsasawata sa ating development, which is one dyan ay ang konstitusyon. At kailangan tumulong tayo sa pamahalaan para mabago na ang ating saligang batas. Pero hindi nila yung sinasabi kung ano ang totoong layunin nito, ano ang sakop ng mga pagbabago, basta A I C S at TUPAD dahil may pera na involved. Sa A I C S po ma'am, between two thousand to three thousand hanggang five thousand. Sa TUPAD, between five thousand. So napakalaki po na tulong ito sana sa mamamayan, lalo na sa mga mahihirap at naghihikaw sa buhay na kababayan natin. Ang pangatlo po na sinasabi dito, sino ang pumupundo sa pag-ikot ng mga pormas? Sino nagbibigay ng allowance? Sino nagbabayad ng ad sa telebisyon? At sino po itong si Attorney Anthony Abad? Ito ba ay totoong abogado?
Who is he?
Iyon ang nakalagay doon, ma'am. Na...
Siya yung nag, ano, siya yung nag-initiate daw.
Oo. At parang siya ang focal person na nakalagay sa form. At may isa pang law office na ginamit para mag, uh, lumabas na sa kanila nanggaling ang inisyatiba. Ang tanong, gano'n na ba kababaw ang pagtingin nyo sa mamamayan na hindi nila maintindihan na ito'y gamit ng mga politiko? Tatlo, ang aking binanggit at ang panghuli kong pupuntuhan, bakit kayo naghanda, Kongreso, ng fourteen billion pesos for referendum and plebisito na hindi hiningi ng COMELEC at ibinunyag ni Congressman Lagman at sinugundahan ni, Kong, ni, ni Presidential Spokesman dati na si Harry Roque? At ang panghuli kong punto, bakit may four, oh sorry, five hundred billion Na pondo na nakalaan na unprogrammed at halatang halata na pinaghahandaan para imaniobra dito sa mga galawan na i-abolish ang sistema ng gobyerno ngayon at para panatilihin sa poder ang mga nasa Kongreso at ang Vice Presidente na opisina ay kanilang liligwakin at gagawing parlamentaryo para hindi na makaupo pa ang another uh, Duterte like Sara Duterte sa isang presidential system. Ito po ay katanungan ng mamamayan ngayon na kumakalat, bakit hindi nyo inaamin ito, including ang very obvious, anomalous T V advertisement na inyong pinunduan. Ito ba'y galing sa pondo ng mamamayan, sa Kongreso? Saan ito galing? Ma'am Lorraine, your take on this.